Ang bagal naman ni hamster. Ganito lang yun, oh. Basic lang yun, oh. Wow! <laughs> Tumatambling pa. <laughs> Ay, nalaglag siya. Sayang, kakainin ko pa naman siya. <laughs> Danger, bottomless pit. Ay, nakakatakot nga. Huwag tayong titingin sa baba. Uy, ito ba ang bathtub ng mga spider? <laughs> Ligo-ligo muna tayo, guys. Spider bath time na pang kwak-kwak. Guys, papakita ko kayo ng aking spider skills. <laughs> Kahit spider na ako, magaling pa din ako sa obby. Woohoo! Spider-Man! Spider-Man! <laughs> Wow, astig! <laughs> Buti tao mahulog dun, ha? <laughs> Eh, dun tayo, may umiilaw dun. Sabi na nga ba eh, may food trip. Lasang tosino, fantastic! Guys, panoorin nyo to. Do or die, bawal malaglag. Wow! Woohoo! Spider-Man! Whoop! Kapit muna tayo dito. Whoop, whoop! And last one. Wow! Nagawa natin yun, guys! Ang galing natin! Isang like naman dyan, baka naman! Uy, basahin natin. Scary part ahead. What do you mean by scary? May multong spider ba dyan? Wala akong kinakatakutan. Ipakita nyo sa akin yan. Kakainin ko yan. Scary part daw ha. Pag ako di natakot dyan. <laughs> Good luck. Don't look down. Uh, don't look down? Bakit? Oh my! Sobrang taas na pala natin. Kapag nalaglag tayo, babalik tayo sa simula. <laughs>